Magandang hapon, umaga, gabi sa inyong lahat. Ito nga pala po si Apo Joey na manggagamot na taga Padre Pio sa Batangas. Muling babalik at maghahatid sa inyo ng kaalaman patungkol ito sa lihim karunungan. Pero bago po natin ipagpatuloy ang ating pong talakayan, ay atin muna pong pasalamatan ang lahat ng ating subscribers at followers na patuloy pong tumatangkilik dito pong ating channel. At sa inyo pong pagsuporta, hindi ko na po iisa-isahin ang inyong mga pangalan at makikita po ninyo yan sa screen. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta sa akin. At kung meron po kayong mahalagang katanungan, ay pwede po kayong magtanong sa akin. At ito po'y ating sasagutin sa pamamagitan po ng ating paggawa ng vlog. At sa ating pong talakayan, bago po natin ito pagpatuloy, ay nais ko muna po anyayahan kayo na paki-like and share po nito pong ating channel. At pindutin na rin po natin ang notification bell para lagi po tayong updated sa bago ko pong video. Maraming maraming salamat po. Naway patnubayan tayo ng Panginoon Diyos at naway gabayan tayo ng ating Panginoon. So lagi po tayong mag-iingat at naway sumaatin ang kapayapaan ngayon pong araw ng Semana Santa. Tamang-tama po, ngayon po ay Holy Week, ay maganda po ang ating pong pag-uusapan at ituturo ko po sa inyo na pag-aaral. Ito po ay patungkol po sa pagpupuder. Nais niyo po ba na mapagana ang inyong orasyon na sinasambit? Ay tamang-tama po, narito po at ituturo ko po sa inyo ang mga pamamaraan.
Marami po sa atin ay dasal ng dasal, walang nangyayari. Hindi po gumagana. Meron po yung mga kadahilanan kung bakit. Maaaring minsan po ay kulang yung ating nasasambit o mali yung orasyon na ating nadadasal. Huwag po tayong basta na lang pulot ng pulot. Minsan po ay kinukulangan. Kaya mag-ingat po tayo dahil maaari po tayong mapahamak sa ating pong pagpulot-pulot ng dasal. Huwag po tayong basta magtitiwala o pupulot sa anumang dasal na nakikita natin sa Facebook. Kailangan po ay ito po ay kaloob ng taong talagang pinagkalooban na kayo ay bigyan yung may mataas na antas sa espiritual. Sa pagpapatuloy po ng ating talakayan ay ituturo po natin kung papaano nga ba mapagana ang orasyon at ano ba ang mabisang paraan para ito'y mapagana natin. Paraan para mapagana ang isang orasyon. Alam niyo ba ang poder? Poder ay pinakaimportanteng bagay upang ang orasyon ay ating mapagana. Ito'y nagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa malakas na orasyon at sa ating pagdadasal at o pag-uusal. Bakit ba kailangan natin ng poder? Gayong may mga orasyon na nasasambit natin, inuusal. Napaka-importante po ito sa di natin maiwasan na sa ating pag-uusal ay may nagagambala tayo o natatamaang espiritu na nasa ating paligid. At habang tayo ay nag-uusal ng orasyon, maaari po tayong gantihan ng mga espiritong ating nagagambala. Kung kaya, kung wala tayong poder, maaari tayong mapahamak, masaktan nila. Kaya importante na bago tayo magdasal ng isang orasyon, kailangan muna natin ay magpoder. At ito po ang ituturo ko po sa inyo upang maproteksyonan po kayo at mapagana po ang orasyon. At dapat din kailangan yung sinasambit mong orasyon, ito po ay tama. Hindi po kulang-kulang. Dapat wasto ang spelling.
At paalala lang po, bago ko po ipagpatuloy ang pagtuturo, huwag itong gagamitin sa masama o pagsasamantala. Dapat sa kabutihan po lamang. Ang poder ay mas mainam dasalin kapag ito'y araw ng Biyernes bago matulog sa gabi o pagkagising sa umaga. Narito po ang orasyon at pamamaraan. Pero bago po yun, ay dasalin muna na po natin ang isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria, at isang sumasampalataya hanggang sa ipinako sa krus. Isunod po natin ito pong orasyon na aking pong sasambitin. Benedictam, Renadictam, Benite, Maculatam, Elibate, Elibila, Eliculapa, Elibina, Egra, Egrayum, Egromit, Erisum, Ayismutum. Sambitin po natin yan at pagkatapos isunod po ang dasal na ito. Ibalabal mo po sa akin ang iyong kapangyarihan at poderin ako sa lahat ng oras at sandali upang magawa ko ang lahat ng bagay. Aum. Ito ay uusalin bago magdasal ng isang orasyon para sa ating proteksyon. At ito pong orasyon na ito ay ating pong iingatan. Huwag basta natin ibabahagi sa atin. Ingatan po at pangalagaan gaya po ng ating sarili. Naway sa araw na ito ay meron po kayong natutunang ibinahagi sa inyo. Umasa po kayo na hanggang sa muli ay tayo puli ay magtuturuan ng lihim karunungan. Mangyari po ay mag-request po kayo kung ano po ang ating pag-uusapan. Ito pong muli si Apo Joey, bumabati po sa inyo at nagpapasalamat sa inyong pagsuporta po sa akin. Marami po salamat. Bye-bye po and God bless you po.